Scary nga itong potential na itong rookie na ito at mukhang naka-jackpot nga ang San Antonio Spurs sa kanya. Well, yan ay walang iba kung hindi itong si Carter Bryant, pang number fourteen pick netong Spurs in this year's N B A draft. And well, dito nga sa video clip na ito, sa kanilang ang open run, pro run, ay talaga nga namang nagpakitang gilas ito nga si Carter Bryant ng kanyang malulupit na kayang gawin sa loob ng court. Ito, silipin natin ang ilan.
I need that now. I need that now.
And well, dito nga sa video clip na ito ay nandyan itong sina Tari Eason, Spencer Dinwiddie at ang ilang rookie in the N B A. So halos mga pro nga sila. Pero itong kanilang game nga ito ay parang hindi ganun ka-competitive nang dahil nga ay parang laro-laro lamang. Kaya naman ito, tingnan nyo nga rin ang kanyang ginawa sa Summer League para nga sa San Antonio Spurs defensively. Dito nga sa highlights niya sa open run ay panay opensa, abay dito naman sa Summer League ay silipin natin ang kanyang matinik at malupit na defense.
Saturday up in San Francisco.
This is one guy with the ball right here I'm gonna keep an eye on tonight, Mark Armstrong from Villanova.
Okay.
I just an organization like the Spurs that have always drafted so well. They find those diamonds in the rough.
And there's a block.
You see Bryant, how hard he just worked to deny Edwards the basketball coming off that down screen and then doesn't miss a beat with the switch on the Mintz and pressures him forward to speed the Sixers up more than they wanted it.
And got the block. And there's another block by Bryant. He's got three tonight. Make it four.
Kaya nga sobrang excited na nga rin ng maraming Spurs fans dito nga sa paparating na regular season nang dahil meron silang number two overall pick na si Dylan Harper na merong superstar potential, abay meron din silang Carter Bryant sa pang number fourteen pick. At mukhang ang napakalupit at napakagaling na two-way player na for sure magiging magandang ang addition na dito nga sa kanilang core na na si Wemby D. Fox and then pati na nga rin ito nga si Dylan Harper. So definitely kung ako'y isang Spurs fan din ay talagang mae-excite ako dito sa paparating na season nang dahil sobrang talented ng team, maraming ang what if and maybe ito ang San Antonio Spurs ay hindi na nga maghabol sa play-in kung hindi maging isang playoff team na nang dahil super talented nga ang kanilang team. Tapos aabangan din ang maaring maging jump or ang leap neto ni Victor Wembanyama sa kanyang third season in the N B A. Pero anyways, ano bang masasabi nyo patungkol nga dito sa Spurs rookie na si Carter Bryant na scary ang potential? Komento nyo lamang inyong mga opinion sa ating comment section.